Taas niya, no?
Pag nandito kami, ay ay
Ay, gusto mo yun?
Ako, Dito sa atin.
Di ba kaya pag
Pintura.
Ting-ting may
Bukas.
Ano eh, sabi nga, ay iniisip ng teacher.
Martes? Ay, Martes ba first
Tapos
Mga plastic ito.
Paano mo na yun? Magiging chocolate yan agad.
Ano na yung
Nagtatawan ako gago. Napanood.
Kita.
Isarado niyo dyan.
Oo, ano ito parang may bilog-bilog?
Ano yan?
Ayan bagada.
So guys, papakuluan muna natin siya ng guys. Wala tayong pandan. Literal na biko lang. Sasapaw natin yun mamaya.
Toppings. Ikaw lahat naghakot?
Ha?
Pala. Labo oh.
Ano yun? Nalaglag pa yun. Mayroon nga maganda pang tablet sa'yo, oh. Ligo lang to eh. Yan. Sige. Ah, tanggalin na ta. Dog, tanggalin nyo na ni Kevin.